Nariyan nga pa kami sa may Balinad, grabe yung baig de. Mamaring nga na tayo ding nasakyan ng motor. Makaibong-ibong lamang. Grabe din nga stock up na sasakyan. Yan, may truck, may pick up, tricycle. Yan, may mga motor din digdi. Ano.
Ano ka ba sa ano?
Maring nga na tayo may di nakaresip ng arog kining ano, paraan na makaribong ang mga nagmumotor. Ayan, oh, lupit.
Hanap buhay ata nila.
Halangkawon kayong baig di kang ano, sa Balinad. Di kaya naghuhuraw di, streetan si Uran. Yan, di pa lang siya pwedeng iduwa, tabaka matagob. Kaya pasaro-saro sa motor, kaya tama sa nang harlat-halat digdi. Hanggang sa maubos ang mga sasakyan digdi. Pero ining truck, siyempre, dahil naman kaya anta, dakulaon naman na. Yun sa mga motor ang kaya. Pasarakitan man talaga pag ibong igdi ng sasakyan, no? Uy, uy! Yan, oh, arog no? Pasarakitan talaga. Nagkadikit pag matumba. May ano kaya, may paroy sa urinahan. Ano, paroy garon, bagas? Ah, pids.
Oo, bagas baga, pids na sana ng tao. <laughs> Ng tao. Pagkain.
<laughs> Nag-joke na naman si Brad Joe. <laughs>
Ang feed sa tao. Edit na lang.
Ni, mga pogi kong karibahan.
Ito.
<laughs>
Ano? Haloy-haloy pala nan.
Haloy talaga.
Haloy na kita.
Abot pa lang kan duman ang bao sa inutan.
Hindi ko na lang. <laughs> Walang kaaga. Pag eh, oras pa na.
You know, pasarakitan man talaga, oh. Hanggang sa inutan ka ng baha. Kaya stock up kami di haloy-haloy.
Bakit ba gano'n? Ano, hindi sa
Ginibo na nga ng swimming pool di ka mga aki-aki, oh.
Pag ano kaya?
<laughs>
Ano sana?
Pero istoryahan niyan, Brad Ben. Istoryahan si Brad Ben.
Grabe, oh. Paigsan man talaga man ang ano. Tao, big di kang salog.
Basa na. Oo, oh, basa na si Brad Ben.
No? Let's go.